Kailangan ko ng ulo. Ay.
Ay, ikaw pala yung ate. Wala yun, si ate lang yun. Yung tawag. Ito lang yun eh. Cellphone. Kay Papa.
Ay, bang kumuha ni ano? Joel?
May ano siya sa niya ilalagay.
May mura doon, nasa 20, 20, ano, 25 ata.
Pero may kakilala yun yun si.
Sarap. Ay, ang baho. Ay, ang baho.
Mahirap yun. Pag 2 a.m.,
Kaya
Ito,
hindi ka nahihinga.
nga eh. Ano kaya yun?
wala na.
Kahit na magmask ka, eh, syempre, ganun pa din yun.
Ano kaya yun?
Pag-ibig.
Papasok yung ano ng hangin.
Ara, nabibidyo ako.
Sana wag naman.
Ang
Yun pa yung nakaka-predict ng ano?
tulad mo,
Oo, di ba? Si Baldwin.
puso ko'y sa akin lang.
Wala na.
Ikaw ang ilaw sa dilim, liwanag ng mga
Wala na. Magwo-world ano na tayo. No, sa panahon nyo, no?
pag-ibig mo,
Sa panahon nila Ayla.
ng mga bituin,
No, Brianna. Sa panahon nyo. Baho ng iro. Oo. Ay,
ng mga
napanood mo ba si Duterte? Inaano na din?
Oo.
Duterte, si Sara. Wala, ano na?
Pinanood ko nga yun.
Meron ka na. Ay!
Tangina mo.
Hindi nila, malakas kasi ang Duterte, kaya binababa nila ngayon.
Inaano nga nila.
Pero
Ayaw na nilang patakbuhin sa ano.
hindi natatakot si Duterte. Gawin nyo. Kulong nyo ako kung kaya nyo.
Natatawa ako nung sino yun, yung nakita ko yung inambaan niya ng microphone si
Oh, si ano,
Trillanes.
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 <laughs>
Sinabi, di ba?
Tsaka hinumbahan niya rin si ano, si De Lima.
Ang tapang. Si De Lima din.
<laughs> Ninonood ko yun. Maghapon kong pinanood yun, kaya wala akong pinalagpas eh. Tawang-tawa ako dun sa ano niya.
Tingnan mo yung mga comment, siya pa din ang ano.
Oo. Tawang-tawa ako dun sa yung sinabi ni
Pero siya pa rin ang inano.
Dan Fernandez na si De Lima daw ang mother of drug lord. Kung ano daw ba si Duterte doon. Sabi niya, who said that? Nung una, kala niya, sabi niya, I will congratulate. Tawang-tawa ako dun eh. Nung sabi niya, I will congratulate kung sino nagsabi nun. Sabi niya. <laughs> Ang galing nga ng mga ano niya. Talino din talaga, no?
Oo.
Ano yung mga pasaring niya eh.
Eh, lawyer pala yun eh. Ano sa nag-aral sa San Beda ata nag-aral yun eh. Si ano, Duterte.
Piskal. Naging piskal din daw siya.
Lawyer nga siya, ano. Inano din niya, sino to? Si Hontiveros.
Kaya, lahat nga
Wala daw siyang alam sa law.
yun sila, mga ano, yung mga hindi, yung mga alam niyang mababa sa kanya yung knowledge, talagang binabara niya.
Inaano niya, oo nga, kasi alam niya.
Pero dun sa mga alam niyang kapantay niya, maganda yung sagot niya. Napanood ko yun lahat eh.
Sino yun yung isang attorney na babaeng ganon na inaano niya?
Yes, yung ano,
Sino yun? Robles ba yun? Yung babaeng magandang magtanong, lawyer din.
naka-blue.
Nakasalamin siya na parang lagi naka-Pilipiniana ata siya.
Oo, taga ano ata yun, sa Laguna ata yun.
Mm.
Congressman
Galing ko
Oo,
or ano.
mag-chess.
congressman ata. Congresswoman.
Asawa nun eh.
Magaling pa ata ako mag-chess eh.
Ayo ata yun yung asawa nun na convicted ang asawa as may kasong rape.
Ayun ba yun?
Tinago niya.
Hmm.
Kaya yung mga alam nilang may mga kaso yung nagtatanong sa kanila, binabara nila.
Kaya nga.
Ngayon, ang kalaban naman ni Sara, si Martin Romualdez. Tsaka si Liza.
Bahala sila.
Mga adik nga naman.
Mag-anuhan.
Totoo nga siguro yung pulboronic, ano, no, video na yun na nilabas.
Alin doon? Hindi ko pa na ano yun.
Yung nag, ano si Marco.
Ay, yun?
Oo, kasi
Eh, bakit iba daw, edit daw?
ang mga naglabas ata no, mga common friends nila Liza Marcos eh.
Edit lang daw. Hmm.
Yung Kati Binyag ba yun? Common friends yun, common friends nila ano yun eh, ng mga Marcos eh, nila Liza.
Oh.
Bumabaliktad sa kanila. Bumabaliktad na sa kanila.
Yung Liza naman,